Gilid oh.
Ay, ito oh.
Ayun, sige, sige, sige mo.
Oh.
Sa init ng panahon mga kabsat ay talagang hindi na sila nakakalawin sa malalim. Dito na sila naabutan.
Ang amo pa.
Ano dito?
Oh.
Ano pa? Sige. Pawal natin maliit mamaya, kunin mo na lang. Yung malaki na lang kunin mo. Diyan oh.
Oh.
Lalaki oh. Dami pa niyan. Dito pa sa kayo. Dami niyan. Yan oh. Yan sa gilid.
Oh. Dami.
Yan.
Yung mga to, di na makalangoy.
Yung malaki yung isa lakay sa likod mo, sa likod mo. Ayun, tumakas na. Yan po. Ang dami naman ng nilang ilakay.
Ito mga idol, oh.
Anong nangyari kaya?
Oh. Ano kaya nangyari dito, no?
Bila kaya sa lindol, kaya sila nagpagilid. Ayun oh, malaki. Yan.
Siguro. Sa lindol siguro to, oh.
Ayun, di ba sila kayo? Yan oh. Yung nakaraan naman, gumilid lahat ng mga isda doon sa dam.
Pumapagilid na lang.
You know? Oo.
Pumapagilid na lang sila.
Parang may kakaiba pagka ganyan mga isda eh. Eh dito pala kayo. Dahil pala dito. Ayun, dahil pa sa gilid oh. Ano? Ano nangyari sa mga isda?
Ano nangyari dito?
May naggamot ba sa kanila? Yan oh.
Pero buhay pa naman sila, no?
Oo.
Oh.
Sa gilid na kayo, doon pa. Nagpapalamig na sila, hindi na sila kalangoy. Ba't kaya? Doon. Diyan pa oh.
Ito, pumapagilid na lang, oh.
Yan oh. Maliit na ata. Yan, kunin mo yan. Maliit na laki. Ito isa. Ay, wala na oh. At kaya biglang ano sila dito.
Mga idol, oh.
Dami. Swerte mo lakay.
Pulot-pulot lang.
Hindi kaya sa lindol yan?
Grabe. Oh, sa lindol siguro to.
Kaya sila pumagilid.
Oh. O, tara. Hindi na tayo maghagis.
Hindi pwede ah.
Mag-ihaw na lang tayo.
Dami eh.
Tara. Oh.